Sa panibagong umaga sa tribo ni Lin, maririnig natin ang malakas na sigaw ni Cassandra, halos magwala at guluhin ang buong tribo. Galit siya dahil sinabi ni Lin sa kanya at sa kanilang ina na maaari silang umalis at bumalik sa kanilang lugar. Hindi makapaniwala ang dalaga na palalayasin sila ng ating bida. Ngunit may dahilan si Lin, ipinaliwanag niya na dahil marami na siyang nahuling tao mula sa bayan upang gampanan ang tungkulin ng pagpapalago, maaaring magkaroon ng kalayaan ang mga elfo. Ngunit sa loob-loob ni Lin, alam niyang isa itong sugal, mas maraming kakayahan ang mga elfo kaysa sa tao, kaya ayaw niyang pilitin ang mga ito, gusto niyang makuha ang tiwala at puso nila upang kusa nilang sundan siya, kaya ginawa niya ang planong ito at ipinahayag na malaya na ang mga elfo. Samantala, lumapit ang pinunong elfo at sinabing malaya silang umalis kung yun ang nais nila, ngunit bigla siyang lumuhad sa harap ni Lin at sinabi na sa bawat gulo na darating sa tribo ng mga goblin, nais niyang tumulong sa ating bida upang ayusin yun. Nais din ng pinuno na maging tagapagtanggol si Lin at handa siyang maglingkod ng panghabang buhay. Napangiti si Lin dahil ayon sa plano niya, maayos ang lahat. Sinabi niya sa babaeng elfo na matalino ito dahil magiging kapaki-pakinabang sa kanya ang manatili sa tribo at makakuha ng isang makapangyarihang tagapagtanggol na mas malakas kaysa sa mga espiritu. Alam ni Lin na gusto lamang ng pinunong elfo na lumakas pa. Ngunit biglang sumigaw si Cassandra at sinabing hindi dapat lahat ng benepisyo ay mapasa kanya lamang. Lumuhad din ang dalaga at nagpahayag na hindi siya aalis, susundan niya ang kanyang ina at si Lin bilang pinuno. Nang makita ito, agad ding lumuhad ang lahat ng elfo at nakiusap kay Lin na manatili sila sa tribo. Natawa ng parang demonyo ang ating bida dahil nakikita niyang nangyayari ang lahat ayon sa kanyang nais. Para tuluyang makuha ang kanilang loob, kumilos si Lin na parang isang iginagalang na pinuno. Sinabi niya na mula ngayon, hindi na sila bilanggo kundi tapat na kasamahan, at nangangako siyang poprotektahan sila. Naging emosyonal ang mga elfo at labis na nagpasalamat kay Lin. Samantala, tuwang-tuwa si Lin sa pagbagsak ng Sword Saint dahil wala nang panlabas na banta para sa tribo. Napagpasyahan niyang gamitin ang panahong ito upang magpalago ng hukbo kasama ang mga elfo at ang Dragon Lady. Ngunit biglang may sumingit na hybrid goblin at nagsabing masyadong mahina ang mga taong nahuli nila. Nakakita ng pagkakataon ng pinunong elfo at inalok si Lin na maaari silang gumawa ng artipisyal na paraan upang hindi na kailanganin pang makipagtalik ng mga goblin sa mga babaeng hindi nila gusto. Napaisip si Lin dahil mukhang yun na lamang ang tanging paraan para paramihin ang kanilang hukbo. Ngunit biglang dumating ang isang goblin sundalo na nagsabing may kakaibang nangyayari sa hybrid na si Gabusen at tila patay na ito. Agad na nagpunta si Lin at nakita ang katawan ni Gabusen na puno ng sugat. Ipinaliwanag ng ibang goblin na hindi nila alam ang nangyari, dahil nagkulong ito at kinamot ng kinamot ang sarili hanggang mamatay. Ngunit bigla, nagbago ang lahat, nakita nilang unti-unting nag-transform si Gabusen. Tumubo ang matutulis na ngipin, maraming tinik sa katawan, at nag-iba ang buong anyo niya. Nabigla si Lin nang makita na nabuhay muli si Gabusen bilang isang mutated goblin na may ranggong level fifty berserker, may kakayahang bumangon mula sa kamatayan at may kasanayan sa bone growth at martial fighting.
Sa isip ni Lin, buti na lamang at nakuha niya ang maraming attributes mula sa Purple Dragon Mother, kung hindi ay hindi niya makokontrol ang napakalakas na nilalang na ito, ngunit sa halip na umatake, masaya pa ngang sumayaw si Gabusen dahil mas malakas na siya kaysa dati. Maging si Lin ay nagulat sa lakas at talino na taglay na ngayon ni Gabusen, dahil malaki na ang kanyang inilago, ang kailangan na lang niya ngayon ay ituon ang atensyon sa pagpapahusay ng kanyang mga kasanayan, upang mapalaki pa ang susunod na henerasyon ng mga goblin ng walang problema. Sa huli, pumayag si Gobusan sa lahat ng sinasabi ni Lin at nagsimulang sumayaw at umawit ng maligaya. Lumipas ang tatlong buwan at bumalik tayo sa isang tavern sa bayan ng tao, kung saan nag-uusap ang mga tao tungkol sa kalagayan ng Sword Saint. Isa sa mga adventurer ang nagsabi na kung siya ang nasa kalagayan nito, matagal na siyang nabaliw, ngunit nananatili pa rin itong malakas at hindi sumusuko. Ngunit biglang may narinig silang kakaiba ngunit nakakatakot na tinig na nagsabi na ang isang pangkat ng mga goblin ay maaari lamang mapigilan ng Blood Rage Hero Brigade. Nang lumingon ang mga adventurer, nakita nila na ito ay si Prinsipe Cecil ng Blizzard Warriors, isang Diamond League na grupo na espesyal sa paglipol at pagpaslang. Samantala, ipinakita ng Goblin Simulator na matapos ang maayos na tatlong buwan ng paglago, nakabuo si Lin ng isang maalamat na hukbo na binubuo ng isandaan at limampung ikatlong henerasyong Goblin, ngunit inanunsyo ng maharlikang pamilya ang patong na tatlundaang barya sa ulo ni Lin, at tumawag ang kabisera sa iba't ibang adventurer mula sa iba't ibang panig ng mundo upang lipulin ang buong tribo ng Goblin. Binalaan ng simulator si Lin na makakaharap niya ngayon ang mga kalaban mula sa Diamond League at dapat siyang maging handa. Mayroon lamang siyang isang buwan para maghanda, ngunit hindi alam ni Lin kung paano tatalunin ang isang Diamond Tier Adventurer, dahil sila ang rurok ng sangkatauhan at tiyak na mas malakas pa kaysa sa Sword Saint na nakalaban niya tatlong buwan na ang nakararaan. Bumagsak si Lin sa kanyang upuan, iniisip kung may mga pahiwatig pa ba o sarili na lamang niyang talino ang kanyang maaasahan laban sa Diamond Threat. Biglang naputol ang kanyang iniisip nang dumating ang Clan Mother at si Gabo dala ang isang ulat. Ipinaliwanag ng mga babae na lumaki na ang bagong batch ng mga kabataang goblin, ngunit hindi na lumalabas ang mga mystical na nilalang sa gubat, dahilan ng pagkagutom at pagkabalisa ng lahat. Bukod pa rito, naubos na ang mga minahan ng bakal, kaya mahina ang armas ng mga sundalong goblin at hindi epektibo ang kanilang pagsasanay. Napagtanto ni Lin na kakaunti na ang mga yaman sa gubat at ang kalagayan sa bayan ng tao ay nagiging kakaiba dahil sa pagdating ng mga makapangyarihang mandirigma. Nagpasya si Lin na kailangan na nilang humanap ng bagong tirahan, nais niyang magtayo ng isang kuta na matatag at puno ng yaman, upang walang makalapit sa kanila. Ipinahayag niya sa mga babae na lilipat sila ng buong tribo sa ibang lugar, bagamat nagulat si Gabo, kalmado namang sumang-ayon ang clan mother. Lumipat ang eksena sa isang payapang talon kung saan may isang madilim at liblib na kuweba sa ilalim nito. Dito nagtipon si Lin at ang mga goblin. Ang kuweba ay may masalimuot na labirinto na perpekto para sa kanilang paninirahan.
Nag-utos si Lin na linisin ang mga bato at ayusin ang depensa, tiniyak niya na ang mga bilanggo at kabataang goblin ay maayos na mailalagay sa kanilang lugar. Mula sa isang bangin sa loob ng kuweba, ipinahayag ni Lin sa lahat ng goblin na bibigyan niya sila ng isang engranding pista at na mula ngayon, ang buong labirinto ay magiging kanyang teritoryo, ang sinumang hindi susunod sa kanyang mga patakaran ay mapapahamak, ngunit masaya na ang mga goblin at patuloy siyang pinupuri at pinasasalamatan habang inaayos ang kanilang bagong tahanan.